Nasibot sa pagtaong akudir ang personahes kang Bureau of Fire Protection asin Quick Response Team sa mga personang nalugadan na yaon sa parking area sa ikaduwang eskalon kang sarong dakulang mall kasudmang aga. Ini makalihis na tuminama sa syudad ning Legazpi ang magnitude seven point two na linog kasudma. Ang mga lugadan, maingat na binaraba kan mga nagrespondeng grupo. Ang mga empleyado dangan ang mall goers naman, taklob ang payo kan sa indang mga kamot, dali-dali man na nagruluwasan sa nasambit na establishmento. Marikas man na pig-argapan, kan firefighting team kang mall ang nasusulong parte kang saindang establishmento. Ang maaksyon ng mga senaryong ini, parte man sa nakang fire drill kang mall katuwang ang Legazpi City Fire Station. Saro sa mga nakisumaro asin solamenteng babae sa firefighting team kang mall, iyo si Engineer Krishna Ina Lustre, na pigtungkusan ang importansya kang pagkakaigwa ning siring na aktibidad. Digdi kaya pigpahiling ninda kung gurano sinda ka preparado sa oras ning emerhensya.
In any cases na magkaroon ng, yun nga, apoy, sunog na B F P, uh, almost ilang minutes pa bago makarating dito. And kung kaya naman na parang i-contain ng firefighting team ni S M Legazpi, uh, big help na din yung kay B F P. Uh, to save din yung property ni S M and then yung establishment mismo and the people in in case magkaroon ng apoy. So, importante magkaroon kami ng firefighting team inside the establishment.
Sigon sa tagapagtaram kang B F P Legazpi City, na si Senior Fire Officer three Madonna Rempillo, importante nanggad ang pagkakaigwa ning siring na drill urog na sa mga darkulang mall sa syudad. Digdi ninda man kaya nahiling kung gurano ka preparado, asin kung ano pa ang mga dapat ingwahon kang sarong mall, in kaso mangrapado ang mga siring na natural na kalamidad.
And of course, syempre, para maramdaman din ng mga Legazpeño or yung mga mall goers natin na every time na nandiyan sila sa S M, eh safe sila. Because ang ating mga uh, emergency responders dyan sa S M ay well-trained na ni B F P and they can, ano, they can uh, respond agad-agad. And magbigyan din sila ng uh, first aid kung kinakailangan.
Sigon kay S M City Legazpi Assistant Mall Manager Hendrik Jefferson Ong, ngunyan ang ikatulong taon kan pagkakaigwa ninda ning fire drill. Katunayan, sabi niya, nagkaigwa man sinda ning pa-seminar sa sindang mga empleyado para sa mga siring na kalamidad. Dugang pa ni Ong, sarong paagi man ninda ini sa pakikisumaro sa Fire Prevention Month kang B F P.
Important for us to conduct this fire drill because we want to value yung safety ng mga shoppers natin. At the same time, yung mga employees. We can never put a quantity of investment, di ba, to safety. So it's everyone's responsibility, it's everyone's uh, obligation to comply to it so that we won't risk our most precious life.
Mientras tanto, apwera sa S M City Legazpi, nakisumaro man sa maiwasang fire drill ang iba pang branch kang nasambit na establishmento sa reyon.
Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.